Ayun, no?
Gusto ko lagay dito eh. Hindi masarap.
Ay, wa.
Hindi masarap.
Ano kung gagataan may ano, kamatis eh.
<laughs> Dito na lang.
Wow. Tama na yung ginawa mong anong suro sardinas.
Tama na yan.
Paano ba linuluto itong suro sardinas na ito? Isang magandang buhay. <laughs> Luluto tayo ng pares, mga ka-farmer. Ito yung aking recipe ng pares. Ayan. Kanya-kanyang recipe yan. Walang basagan ng trip. Okay. Dahil siya shortcut natin, lalagyan natin ng, ay iluluto natin sa pressure cook. Pressure cooker. Oh, tapos ito, bumili ako ng konting buto-buto lang, mga ka-farmer, na ano, papakuluan natin ng maigi. Mamaya pa naman to kakainin, merienda. So, meron tayong, ayan. Ito yung magiging sabaw niya. Pero, gagawin nating malinamnam yan. Kukuha pa tayo ng konting mga taba-taba din dito. Ihiwalay ko pala yung mga taba-taba. Ihuhuli natin para hindi malusaw. Tama ba? Baka malusaw lang, ano? Pero, bahala na. Ayan. Gisa na tayo. Ang pares, hindi magiging pares kung walang star anise. Tapos, syempre, medyo malapot-lapot ng kaunti. At may toyo, syempre. Hmm. Tapos, may tamis yan. At star anise. Yan po ang magdadala niyan. Wow. Marami-rami to kasi marami kami. Uy. Hmm. Masarap kasi talaga dito, may taba. Hindi po pwedeng puro laman. Goto nga sana ang gagawin ko, kaya lang, gotong Batangas, eh wala naman pong nagtitinda ng baka dito ng fresh pagka Lunes.
Ayan. Titimplahan na natin to tapos isasara. Dapat tama lang yung lambot ha, huwag masyadong malambot, huwag naman matigas. Yung medyo lumalaban, yun ang gusto ko sa pares. Oh, kulang ang toyo natin. Kaunting suka yan. Alagyan natin ng tubig yan. Kaunti pa. Toyo. Ang final na timpla nito pagka na malambot na siya. Kaya tingnan nyo, hindi ako nagsusukat. Puro tansya lang ako. Kasi, uh, anuhin pa natin yan. I-finalize pa natin yan yung, lalo na yung tamis niya, yung lapot niya, sa pagkaluto na. Bitak pa. <laughs> Ayan. Star aning. Star aning aning. Ito ang magdadala dyan. Ito yung tinanggal ko sa lechon. Kasi, ano to, overpowering to yan. Ma, maglalasang pares yung ating ano. Tapos, ah, wala na pala tayo. Okay. Asin, huwag na. Konting paminta, syempre. Ayan. Konting atsuete para pumula ng kaunti. Kaunti lang. Iyan. Pang ano lang yan. Pang kanya-kanyang trip nga eh. <laughs> Asukal. Ayun ang kulang. Asukal.
Lalagay na natin pero hindi pa po final ito, ano? Ayan, o diba? Iyo. Hindi pa final yan. Yung final touches niyan pagka malambot na siya. So, pakuloy natin ng mga maybe thirty minutes. Hindi ko alam kung dadagdagan ko pa ba yung sabaw. Parang konti pa. Konti pang sabaw. Malakas kasi ang evaporation niyan. Kaya, yan. Napakaganda nitong nabili natin na pressure cooker kasi uh, hindi siya mabubuksan pag may mga matatanda po na kagaya ni Mama, muntik na. Uh, nakalimutan niya pong hintayin, ano? Binuksan niya. Buti na lang, yung may singaw daw ang ginagamit kasi alam mo naman ang mga matatanda, ayaw gumamit ng bago, may singaw. Ito, hindi mo mabubuksan pag may pressure pa. Kahit nakaangat na yan. Magkiklik siya dito. So, napaka-safe. Kaya maganda po ito. Imarflex ang brand. Multitasking tayo. Nagpapalit ako ng tubig ng aquarium at the same time nagluluto. Nagbibideo ng pa patuyo ng fish pan. Yan, nangunguryente sila. Daming hito, grabe. Yan, abangan nyo. Tapos itong ating sabaw, tuloy pa rin ang kulo. Dahil, uh, ayan, sorry, sorry. Ayan po. Haluin natin yan. Diyan tayo kukuha ng sabaw ng pares pang noodles. Ngayon, eto, tinikman ko na. Hinaluan ko ng konting asukal pa. Tapos, konting alat. Ito na lang po siya, oh, lumiit. Napabayaan ko ng konti. Pero malambot naman. So, ito papalaputin na natin. Dami palang mantika, tinanggal ko. Medyo marami ang mantika, tinanggal natin. So, ayan, medyo palalaputin na natin. Kung kulang pa, dadagdag pa tayo. Konti pa. Kailangan yan, medyo malapot. Konti pang cornstarch.
Yun, no? Ayun, no? Hmm. Parang kaunti pa. Kaunti pa, kaunti pa. Yung mga nag-aano, hindi ako makakain ng babaw niya.
Hindi na lang.
Dahan-dahan. Okay. Yan. Hmm. Okay na. Oh. Tamis, konting alat, at star anise. May kaunting suka. Yan na po yung pares. Ah, di ba? Sarap. Tayo na natin. Baka nasobrahan. Medyo nasobrahan ng konti. Kaya lang, linis tayo aquarium. Yan. Tingnan natin ang kainan. Tayo sa kainan. Ito, konti pa. Pinalalambot natin yan para masarap ang sabaw. Oh. Sige lang. Slow cook ka lang. Slow cook. Ayan, no? Tuloy natin ang vlog mga ka-farmer. At uh, nakapaglinis na tayo na naman ng ating uh, arwana. At shout out kay brother ko, si Brother Maynard. Ayan, brother. Alagang magnolia yung ating arwana, ah. <laughs> Ganda. Tapos ang mga uod, ayan, oy, sarap. Ang luto natin ay, ito na. Oh, ano na to? Ah, oo, kasi masarap ang, ito. Yung, ito yung ano niya, noodles niya. Fresh noodles po ito, kaya masarap ito, egg. Fresh noodles. Papakuluan ng konti. Tapos, Ito, the pares. Ayan, pares. Alala ko yung asawa ni Black Shadow, mga kapares. Ayan, oh. Wow! Itong pares natin, mga ka-farmer, ang lapot nito ay tamang-tama. Oo, di ba? Ganyan ang pares talaga. Para sa akin, ha. Lagi kong sinasabi, tamis, kaunting asim at alat, at star anise. Yan po ang pares. Sarap. Masarap po ito, masarap. Suabe. Suabeng suabe. Tapos naglat, naglaga na ng itlog. Ayan sila. Oh, oh, oh. Oh, nandito yung mga Wagwang family. May pa-deliver pa. Pupunta ba yung mga boys?
Oo, sabi ko magsisiligo.
<laughs>
<laughs> Hindi, magsisiligo lang daw muna sila.
Ah, sige. Ah. Ayan, ligo.
Naligo mga boys.
Mm. Native. Ano na ata? Penoy na ata yan eh.
Hindi.
Tayo pwede na.
Ay, parang penoy na puti, no? Ano mo?
Mm, medyo ano na nang.
Malambot, oh. Pero masarap din yan. Ah, pag hindi mo nirep, nagiging penoy.
May similya eh.
Ah. So ako yung egg ko.
Pero hindi pa. Nag-ano ako nga kanina umaga. Nagluto ako.
Pero masarap nga yan, yung gaya kay pa, di ba? Yung buy.
Bo, yun yun. Peno, yun, bo, bo yun.
<laughs> Buntot na yun.
Linimliman yun, Meng, ng ano.
Ah.
Yung pinapakain sa atin ni, kay, ni Panoon, nung bata tayo.
Hindi mo naman kaya yun eh. Buntot.
Nilimliman yun eh.
Ah, yung bulok na, no? <laughs>
Oo, bugok yun. Walang similya yun na nilimliman ng matagal.
Ah.
Mabaho na, pero nakaka-addict ang lasa noon.
Pero hindi naman nakamamatay.
Ate, yung
<laughs> Hindi pa na.
Hindi.
alkansya mo, saan muna natin ilagay?
<laughs> Sana patay na tayo.
Ay, kala.
<laughs> Alala na naman ni Ma.
Money, sa'yo ba ito, money?
Ah?
Ang masalimuot.
Yeah, egg. Egg, egg, egg.
Ano na pangyayari?
<laughs> Ninong inay.
Kay ate to.
Tulog si Frankie ah.
Ano sa...
Gusto mo alkansya?
Aga pa siya bukas.
Ah, kay ate.
Nagda-drive na naman. Mamasyal po kami. Abangan po ninyo. Ay, bakit?
Nakita niya nga ako alkansya, money, money daw.
Ah, mukhang pera itong batang ito.
Money, money. Kay ate to. Uy!
Ibigay mo, hayaan mo lang.
Oh, mabigat.
Naubo. Naubo si Nay.
Ubo-ubo pa.
Naubo na.
Kay ate yan eh.
Lahat yan, ano natin.
Alin?
Money, money daw.
Ayan mga farmer, nandito na pala tayo. Hindi ko natapos yung vlog kahapon dahil napasarap yung kain namin ng pares. Tuloy ko na lang yung ating uh, Vlog dito. Nandito na po kami sa Tambobong Beach, Pangasinan. Ano, ah, part yata ito ng uh, Dasol ba? Parang gano'n, ano. Mamaya papak- ah, i- i- i-anuhin natin, i-clear natin kung part ba ng Dasol to. Parang, parang. So, ayun, ah, napakahaba po ng kwento. Abangan nyo na lang sa next vlog. Pero, ayan, napakahaba ng kwento talaga. Ah, kung ano, nakarating na po kami ng Sorsogon. Oh, ayan, tuloy natin. Ano ba linuto natin? Sayang, di ako nakapag-vlog doon sa ah, ano kasing palengke pinunta natin, mabilisan.
Oh, oh, sayang. Ang daming ano. Alobi, alob, alobinos ba yun?
Hindi, hindi alam eh, no.
Ay, ano yun?
Bangi.
Bangi? Bangi yun?
Bangi ba?
Hmm, bangi-ingi nga.
Hmm?
<laughs> Pero ang daming isda.
Oo, sa ano.
Pero marami pong isda. Nakakuha kami ng ano.
Hmm.
Dami. Dami tayong nabili.
Dami, dami pong nabili. Nakabili ako ng sungayan ng laki.
Lagyan ko yan itong plato.
four fifty ang kilo. Maya-maya. Ah, ano pa ba nabili ko? Marami, marami tayong nabili. So ito, ginataan na namin yung alimasag. Mukhang matataba kasi yung alimasag. Sabi ko, ubusin na yung gata.
Oo, mataba yan.
Ba't di mo inubos yung ano?
Gata. Gata.
Yung anong gagawin natin sa kalabasa?
Ano yun? Bukas, digisa. Di ba? Kasi baka hindi natin...
Uli yung gata mo, anong gagamitin mo?
Gusto ko lagay dito eh. Hindi masarap.
Ay, wa.
Hindi masarap.
Ano kung gagataan eh? Ano, kamatis eh.
<laughs> Dito na lang.
Wow. Tama na yung ginawa mong anong suro sardinas.
Tama na yan.
Paano ba linuluto itong suro sardinas na ito?
Eh, siya, secret.
Gusto ko magluto niyan minsan eh.
<laughs> Hindi, dapat may ano tayo.
Yung malambot.
Oo, dapat meron kang ano, kamyas. Wala tayong kamyas. Pero wala kamyas, ganyan lang.
Parang sinaing din ang tulingan ang dating.
Oh, parang sinaing na matagal. Pero maraming oil. Dapat olive oil. Pero pwede na yan.
Ah, maraming oil.
Oo, dapat may oil.
Tapos, makamatis.
Basta, walang makamatis na walang tubig.
Ito, ito, ito. Pinagsama-sama mo lang.
Walang tubig. Oo. Ginisa ko muna yung kamatis tsaka yung ano, yung luya, yung sibuyas, yung bawang.
Sibuyas. Pero maraming kamatis na.
Para, pero maraming kamatis. Tapos, ah, ano, uun, uunin mo na ito.
Oh, pinakialaman pa nung isa. <laughs>
<laughs> May lalagyan talaga ng sili yan. Pero mamaya na sana.
Ah, ganun ba?
Pero okay lang yan. Tapos, konti lang na apoy yan.
Hmm.
Diba? Maapoy.
Oh.
Yan.
Okay. Minsan gusto ko magluto niya.
Pero, pwede pa tayo. Tsaka may suka. Tsaka toyo. Suka tsaka toyo.
Hmm. Magulo ah. So yan, nanghiram na po kami.
Dapat yan magagawin natin.
Ito po yung aming natirhan.
Manghiram, oh, mabait si nanay. Ang bait.
Oh. Si Bebe na andoon na. May island daw dito na pupuntahan. Ayun, yung maliit na island na yon. Ano ba ang pangalan ng island na yan? So, okay naman. Tambobong Beach, mga farmer. Ito yung ano, cove siya. Pero marami po, may mga Osmeña pa sila, may ano, may napanood ako sa vlog. Eh, yun ang sinearch ko sa kanila. Si Bebe, ito naman ang nahanap. Parang bahay na uh, pwede na, mga farmer. Yan. Compare naman po doon sa napuntahan namin nung una, napakalakas po ng hangin. Ito, tingnan nyo. Ma, ano, ma There is fish? Frank? Ha? Ha? Nothing.
Uh, We need to go far. It's uh, not deep. It's only Mali.
A small one.
Very small one.
<laughs> Mamimingwit daw. Kaya lang maliit ang isda. <laughs> Very small fish daw. Nasama si Rowan. Si Chichi, wala po. Hindi po naman maisama. Inano na lang namin na hindi kami magbe-beach. Pero kawawa. Kaya lang may pasok po talaga. Kasi sinabihan na ng teacher, wag na pong papa-absenen daw. Kasi marami ang hinahabol, ma. Dahil ang bakasyon ata nila ngayon, parang magiging April na eh. So, ano na, ah, medyo kailangan pong ano, sacrifice. Kasi mag-aano naman kami. Mag, uh, makakasama naman siya doon sa Kasapsapan dahil sakto, foundation day naman. So, absent siya. Walang academic na mangyayari. Uh, sports sa ano sa kanila. So, pwede siyang mag-absent. Tama, tiniming ni, Be- ni Bebe. <laughs> Na sa twenty-four ng Feb. Ayan, abangan nyo, February twenty-four, God willing, hanggang, ewan ko, three nights or four nights yung bambalak. Sa Casiguran naman po kami. With the group. With the gang. Hindi lang pala group. With the gang. Kasama po uh, sina Frank, sina Mama, uh, sina Ate Gina and Kuya Glenn de Guzman. Excited na excited na. Ayan. Ah, uh, syempre yung uh, dating uh, tropa. Ayan, excited na rin po sila. Mga boys and family. Ito mukhang masarap na ito ah.
Sino yung naubo? Si ano?
Ah. Sabi ko, ubusin na yung gata.
Inubos ko na.
Oh. Ay, hindi pa pinakulo.
Hindi muna kasi malulupa yung, yung ano, gulay.
Ah, magaling talagang nalalaman sa buhay ah.
Bakit?
Ano to?
Bil
Yellow fin yan. White, ano yan? White meat yan.
Kaya lang nadurog ni Frank kasi yung kutsilyo.
Ah, siya naghiwa.
Pinahiwa ko sa kanya. Kaya lang, murol. Hindi niya masyadong alam, mapurol.
Ma mapurol.
Kaya minasakir niya. Yung ulo, ako na lang. Nung nakita ko, too late na. Busy kasi ako eh.
Ah,
Pwede na yan.
ano naman talaga.
Nakauli si Sam. Tingnan mo.
Na? Isda?
Hindi. Shell. Ano to? Oh, ano yan?
Ah. Oh, anong wait mo to? Iihawin mo ito.
Ano yan?
Oh.
Nahuli niya yan. Oh, ang dami.
Oo. Talagang si Sam talagang malupit talaga ang anak mo ito, ano?
Baka naman ma.
Magaling talaga ang anak mo ito, ah.
Galing. <laughs>
Oh, sarap nito.
Dandan lang yan.
Tapos bukas, ihawin natin. Sigang naman tayo bukas.
Oo.
Yung maya-maya, tsaka yung ano. Ano na nahanap mo? Na?
Ito, ito, pakita mo kay Papa, oh.
Kawan. Anong nahanap mo?
Yan ibibigay nila kay ate niya.
Naku, mabato sa'yo ni ate mo yan sa, sa inggit. Ibabato sa'yo ni ate. Sa inggit sa'yo. Dahil hindi siya sinama.
Ah, mabuling ka na naman.
Baka, oo.
Huwag na kasi tayong uwi. Dito na lang tayo sila.
Ay, ayoko, ah, uuwi ako.
Dito na daw sila.
Maiwan ka na lang.
Hmm? Hmm.
Ano?
Wala nang init, oh.
Hindi na!
Sige, tapusin mo yung pagkain mo. Lagay mo na lang.
Mag-swimming na kaya ito mga ito?
Malamang pag alis ni Osh, may iiyak. <laughs> Na, naglagay sila ng tent dito. Hindi ko alam kung sino matutulog dyan. Hmm. Pinakailaman ko yung GoPro ni Kafarmer. Ayan. Ayan.
Sino? Kuya.
Oh, hi na kay Chichi. <laughs> Tay tayo dyan. Oh, anong sasabi?
Sino yan?
Anong sasabihin mo kay Chi? Kay ate? Ano?
Swimming pa naman kami.
Ha?
Hindi ko masama.
Oh.
Kasi nasa school ikaw.
<laughs>
Oo.
Oh.
Lolo. Ang dami pa naman gagawin.
Oh. <laughs> Gagamba.
Pati, lolo.
May pandasal daw. Alas singko.
Nang umaga.
Ah, put, put, put daw doon. Diyan. Diyan lang.
Ow, ew.
Tapos, magbaon tayo bukas.
Oh.
Doon na tayo mag-lunch sa isla.
Sa, meron.
Hindi, mag magsaing na tayo ng gabi pa lang.
Saan yun?
Mag, mag isla tayo, nandun yung magandang beach.
<laughs> Alam nila?
Ha?
Saan yun? Dito lang?
Oo, ayun doon. Yung islang yan, oh, yung maliit.
Ah.
Ayun, oh, yun.
Oh. Doon daw. Pupunta daw.
Yan daw ang pinupuntahan talaga.
Ah. May nahuling malaki.
Hmm?
Totoo, ayun oh. <laughs>
Wala nga <laughs> dumadawi. Ano, alis na tayo?
Hindi. Wala pa, inaayos pa yung sa toy doon. May na, lalagyan nilang something doon sa, to, sa toilet.
Exhaust.
Oo. Yan. Pupunta daw kami sa island. Bukas. Anong kakainin mo doon? Oo. Ah, sige. Hindi to nasusum, no?
Hindi. Pag ano, pagka gusto mong i-edit.
Ah, ay hindi ako marunong na. <laughs> Hindi ako marunong Yan.
Ayan na, ayan na, kainan na tayo. Si Ma, aalis na ito. Tingnan, ano ka pa? Spotting on ka pa, oh.
Ano ka ba naman?
Sabi sa Bicol, spotting on ka pa.
Spotting yung kapay, mapa-S M ka.
Ah, kanin. Yung ano natin, ito, ito masarap. Pero masarap din ito.
Okay na to.
Di, ito. Masarap ito.
Ito, okay na.
Tapos ito, masarap din ito.
Ano gusto mo?
Ayan. Kumain na, masarap, parehas masarap eh. Sarap tong tuli, ano, tulingan. Pero yung tulingan, Meng, masarap din ng tulingan na ginanito, no?
Mas masarap ang tulingan.
Yung tunay na tulingan, ah, yung bilog, yung bilog, oo.
Ang, ang tunay, oo, yung bilog. Kaya lang wala, di ba wala?
Hindi yung parang tuna.
Hindi, hindi.
Yung bilog talagang original.
Bilog talaga yung gaya sa Batangas.
Yes, yes.
Gusto mo crab?
Ayan.
Crab.
Oh, crab, crab. Sige. Sarap ito, ah. Ayan. Sige na, ayan. Okay na tayo. At least meron tayong naisingit na ano. Bukas punta ng isla.
Oh.
Hmm.
Ay, thank you po.
Punta tayo ng isla bukas at uh, magkakaalaman na. <laughs> Ah, okay naman yung beach. Medyo hin, alam mo na, ah, may mga damo-damo din po kasi. Pero ang kinaganda, at least hindi po mahangin, hindi ano, nakapag-swimming talaga, hindi kagaya ng kan pinuntahan talagang grabe alon.
Ay, Rowan, Dahan-dahan ka ha.
So, ayun. Okay na tayo. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay. Dilata, daming baon, noodles, itlog, kumpleto. Ayan.